Po tayo ng additional na bakal doon po sa nagkulang daw po, 2 piraso lang naman. Tapos yung flat sheet na ano, kuya. Sinakay ko na po dito at pang-angkob. Saglit lang po ako dito. Si tatay na rin po ang pinano ko at nandito lang, malapit lang. Plus may labor din po siya nakukuha. Pag kay Ninong po ay nahihirapan po kami ni Ninong at walang mahagilap na timingan din pong bakante si tatay. Kaya ano, saglit lang tayo, ilalayan kita sa dulo. Kinarga ko na pati yung bakal dito. Okay. <laughs> Kinarga ko na yung bakal. Naghatid po tayo ng estudyante. Ang ginawa mo kahapon tayo yung ano?
Yung palitada. Paikot.
Ah, kahapon. Ayos. Palitidahan na po ni tatay yung ano. Ito po yung ginawa niya kahapon. Yan. Pinalitadahan na po. Yan, tapos may flooring na rin po. May flooring na. Tapos na po yung flooring. Tapos ang ginagawa po ngayon ni Kuya ay ito. Ito na rin po ang ginagawa ni Kuya. Gagawin po niya ito ngayon. Ngayong araw lang mo ito ginawa? Wala kang ano? Wala kang helper?
Wala nga.
Ah.
Hirap nga ni.
<laughs> Kaya nga, mahirap pag walang...
Layo ng hakutan.
Yung anak mo, may ginagawa.
May ginagawa.
Ang utang ko sa...
Mamaya, patutulungin ko yun.
Oh.
Mahirap ang pagbuhos nito. Maakyat ako sa taas ay.
Kaya nga, di, ang babayaran ko muna sa iyo yung kahapon. O, dadamay ko na yung ngayon.
Isama mo na yung ano.
O, sige. Ito yung kahapon saka ngayong araw. Tapos makuha ka ng helper, magkano sa helper? Half day? Magkano yun?
250 lang yun.
250? Utang mo na yung sa helper pala at wala akong barya. Sana pagbalik ko na lang. Mga ilang araw pa yan kuya bago matapos? Mabilis na yun ano?
Diba, ngayon lang akong araw ay.
Ay, ngayong araw ka lang din?
Oo.
Ay, ikabit mo na yung baka. <laughs>
Kaya dapat mapustihan nga ni ito para makatigas na.
Oh.
Para pag nabakante naman, di matigas na siya.
Ah, ngayong araw ka lang. Oo. Ay, sige, sige.
Kaya tanong, papachat na lang din ako mamayang gabi eh.
Kagabi pa ako nag-aantay kaso ay naaalangan ako mag-chat kagabi rin.
Ano na lang ang papachat ako mamayang gabi at pag wala pa yung poste namin, wala pa daw ay bukas magawa ako kay
Tatapusin mo na to. Tapusin mo na to. Oo. Ikaw na lang din magtapos nito. Ikaw na magtapos niyan. At nahirapan din si Ninong ay at ang ganun din naman, parehas lang.
May ano pati ako ay may lakad kasi ako kaya ano, baka pag iniwanan ko to di na to matapos, pending na ito. <laughs>
Pinapuntahan ko naman na yung
May kumpleto man ang materyales ano, labor na lang ano, poproblemahin. Labor na lang, wala nang iba no. May yero naman na dyan, may kukulamber na, kumpleto na nga.
oo.
Yan po, pitakip na.
Palagay ko ang kukulangin ay simento.
Bakit? Ilang semento lang na dyan?
Dadalawa na lang yun.
Ay, unahin mo yung ano. Unahin, wag mo na muna ito. Basta mabuhusan mo yan, tapos unahin mo ito. Maitindig mo muna yung bubong. Panghuli na yung flooring. Tapos asintada.
Meron ng flooring sana nga ang malagyan nito para mailagay ito.
Para magamit na yung bowl. O, di yan ang unahin mo.
Oo, para magamit na.
Yan ang unahin mo.
At maski lalagyan lang ng <laughs> kurtina itong paikot na ito, pwede na itong oo.
Harang-harangan lang yan. Oo. Oo, habang hindi pa tapos. Tama, sige. Dadala-dalawa na lang pala yung nandun?
Dadalawa na yun.
Ah, gulpi pa lang naubos. Ito po, oh, ganda. Ito na, may aso nang naka ano.
Meron pa man dyan mga tigkakaunti ng kwan, yung mga tira ko kahapon dito.
Ilan ang nagamit dito sa loob? Ilan ang nagamit?
Kulang-kulang kalahati.
Ilan ang nagamit dyan sa loob?
Yung naando na, di, tatatlo at ano man na lang yun, yung natira baga doon.
Apat. Ah, tatlo na lang yun. Ilan ang nagamit dyan lahat?
Tapos nakabawas kami ng isa. Bali, apat at
Ay, dapat pala pinanghuli ko na itong asintada, eh, ano?
apat kalahati din.
Pero okay lang yan. Ilang semento yung sa asintada? Ay, sa palitada?
Isang bag din yan.
Isang bag yan, palitada.
Paikot na yan. Oo.
Sa bagay, okay na yan, napalitada naman.
Ito nga sana yung gagawin ko na. Ay, kaya lang, yung sabi mo baga, ito ang gawain na. Yung paikot na ito.
Kaya nga, okay lang yan. Sige, mapunta na ako, kuya. Mariel, mapunta na ako. Punta na ako.
Ingat po.
Ilang gabi kayo natulog dyan? Isa lang?
Isang gabi lang po, kagabi lang po kami.
Ngayon lang kayo nagbalik? Sige.
Ito po, pininis lang muna ako at basa.
Sige, sige. Yan, mga kapambira, <laughs> nagsaglit lang po ako dito. May estudyante pa po akong susunduin. Tawag dun. Abonado na po tayo sa ano, Ate Mariel. Yung mga pang-labor na lang po. Ang nung nakaraan baga po ay sabi ko ay 1.5 na lang po yung natitira. Tapos nagbayad pa po ako kay Ninong Dani. Plus yung kay Kuya pa po ngayong araw. Opo. Sana po ay ano, tapos na po yan. Siguro di naman na po abutin ng 5,000, baka tapos na po yan. May mga materialis naman na po ay. Simento na lang daw po ang kulang. Baka kulang yung simento. Ayan, thank you so much po mga kapambira. Salamat po sa inyong panonood sa ating channel. Salamat po sa inyong pagsuporta. Kasi po, kaya ko po yan inaano na maalis po tayo ay may pupuntahan po kasi ako. Pag nagtigil na po ako dyan, baka matagalan na po yun bago masundan. Ay, kaya sabi ko matapos-tapos na.
Opo. At salamat din po dun sa kahit paano po ay may nag-aabot po ng ano sa atin, ng tulong na sabi nila ay ako na daw ang bahala. Supposedly po hindi po dapat yun talaga specifically kala Ate Mariel yung ginagamit po natin dyan. At para pang ano na po sana natin yung pang personal na, pero nagagamit pa po natin dyan. Ay thank you so much po sa ano. Thank you so much po kay ate ng California. Salamat po sa ano. Yung pong gagamit natin dyan na sobra, yun po yung aking ginagamit na supposedly po ay ano natin, pang expenses na po sana natin yun. At ano, nagkaka ano rin po tayo, nagigipit din po tayo paminsan-minsan kasi lalo-lalo na po ngayon yung channel po natin ay hindi naman po ganun kalakihan yung ano natin dun, yung revenue natin dun. Kaya kung tutuusin po ay kulang pa pong panggasolina. Kaya nagtatrabaho din po tayo. Ayan. At thank you so much po. Maraming maraming salamat po sa lahat. Salamat po sa inyong pagsuporta sa ating channel. At hopefully po ay magtuloy-tuloy po yung ating ginagawa. Maraming maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo ay wala po tayong mga ganyang ano, wala po tayong mga ganyang pabahay at ano, yeah, actually po talaga ano lang natin yan ay parang hindi man nagtulong din po dyan si Kapitan. Meron po diyang initial na 20,000 yung una po na panood, kung napanood po ninyo sa vlog. So tinuloy na lang po natin yan. Oho, at ayan, matatapos na rin naman po. CR na lang naman po ang pinoproblema. Ayan. Maraming maraming salamat po mga kapambira at see you on my next vlog. Bye bye. Bye bye po. Bagong, hindi pa po tayo nakakaligo. <laughs> Ayan. Wala pang ligo. Yung akin pong salamin na ano na sira. Kaya <laughs> eh, yung mata ko po kasi na ano, nai-irritate po sa hangin, sa alikabok, tapos sa sikat ng araw, kaya kailangan ko po magsalamin kasi lagi pong namumula, nagluluha po ako pag ano, pag naalikabukan. So kailangan ko po yung salamin. Pero yung mata ko naman is malinaw. Opo, malinaw naman po yung mata ko. Yung alikabok at sikat ng araw doon po mahina, kaya ano, nagsasalamin tayo. Kaso nasira po <laughs> kaya hindi natin nasusuot. Ayan, ito po yung ano, ito po yung daan papunta kala Ate Mariel. Kung mapapansin po ninyo, kakaunti lang po dito ang kalsada kasi yung gilid po na yan is tabi po ng irrigation. Ayan. Tabi po yan ng irrigation. Tapos sobrang lapit lang po niyan sa school. Yan doon sa bandang una-unahan po, school na po yan. Opo, ayan o, yung may mga gulong na yun sa unahan, school na po yan. Elementary school po yan. Tapos sa sunod po is ano na, high school na. Meron po diyang high school. Ayan. Ito po, ito na po yung elementary oh. Ayan na yung elementary. Kaya maganda po yung lugar nila dito. Ayan. Ito po yung elementary, diyan po nagpapasok yung mga bata. Ayan oh. Tapos yung Yung high school po, nandito po sa una-unahan. Yan. Kaya maganda po ditong manirahan, lalo kung may nag-aaral ka pang estudyante. Yun nga lang, dapat may kabuhayan ka po dito. Ayan, oh. Ito na po yung ano, ito na po yung high school. Ayan, high school. Oh. Oops. High school. Ayan. Sobrang ano lang po, sobrang lapit. Sobrang lapit lang po ng ano ng school sa kanila, kaya maglalakad lang po yan. Actually nga po, kahit po walang baon ng estudyante diyan, pwede pumasok. Kasi kung may pananghalian man sa bahay, uuwi na lang, makakauwi, lalakad lang, makakapasok po sila. So walang kapuro problema. Kaya magandang location din po yan. Doon din naman po sa Kalabasa, maganda rin po doon. Ang elementary po doon, walking distance lang din po, ganyan lang din po kalapit. Ang problema lang talaga po nila doon is yung sa pamilya na po nila. Pero hopefully po, dyan po ko sa kala Ate Mariel, sana po mag ano na po sila dyan. Mapaayos na po yung kalagayan nila, magtagal na po sila dyan at makapag-disponer din sa Ate Mariel ng pagtatrabaho para po sa kanilang sarili, kasi may di naman po natin ipapangako na, di man po natin pinapangako na lifetime tayong tutulong sa kanila. Ayan, pansaman, yan pong tulong na yun ay kung ano lang po yung kaya natin, hindi man po natin sila bubuhayin habang buhay. So, kaya po sa Ate Mariel ay pinagsasabihan din po natin na magtrabaho din po para sa kanyang mga anak. Salamat po mga kapambihira. Pinakita ko lang po yung ano, ang iksi lang po ng video natin ay nagsaglit lang po tayo dito. Salamat po sa inyong panonood. God bless you po. Bye-bye.